Ito po, sinantol or sinantulan po dito po sa amin sa Quezon. Ayan, at nagluto po tayo dahil meron pong time. Today po kasi ay holiday. Ito po, pakita ko po sa inyo paano ako magluto ng sinantol. Ayan. At magluluto nga po pala ako ng sinantol. Ayan, ganyan po itsura niya na kinayod na po na santol. Ayan. Ito po ay binili po ng nanay ko at ng ate ko dyan sa Infanta, Quezon. At binigyan po nila ako. Thank you so much kay Ate Mylene at sa nanay ko po. At nabiyayaan po tayo. Nabigyan po nila tayo ng pangsinantol at alam po nila na sasabik na rin tayo magluto niyan. Ayan. Ito po ay huhugasan ko ng mga hanggang 6 times, 7 times para po mawala na po yung alat nito kasi binuro na po to eh. Ayan. So, let's see. Magluluto po tayo ng ating sinantol or sinantulan. Yan po. Ang tawag po sa amin sa Infanta Real Quezon, sinantol po yan kapag po naluto na. Ganito po ako magluto. Nagginisa na po ako bawang, sibuyas, luya dyan po sa mantika. Ayan. And after po magisa ng bawang, sibuyas, luya, ayan po yung ating pork na halo. Ayan. Ay nilagay na po natin. Pork po ang halo niyan kasi wala po tayong hipon. Ayan po, tingnan natin. Hayaan po natin lumambot yung pork. Ayan po, nilagay na po natin yung santol na ating hinugasan ng 7 times. At ayan po, may pangalawang gata na po yan. Ayan, lagay na po natin yung kakanggata ng niyog. Yun po yung pinakaunang piniga doon sa niyog. Ayan. At nilagyan ko na rin po yan ng pampalasa. At ayos na ayos na po ang lasa. Ayan. Ayan po ang itsura nung nalagay ko na po yung mga kakanggata. Ayan po. At may pampalasa na po. May sili na po dyan. Ayan. Ayan po. Ayan. Hintayin na lang natin medyo mawala yung sabaw niya. Ayan. Ayan. Natimplahan ko na po. Kung may kulang, maya-maya po, dadagdagan na lang natin. Pero ang sarap na po. Po, lalagyan natin ng siling green at saka siling labuyo. Ayan. Malapit na siyang maiga at maluluto ng ating sinantol or sinantulan. Ayan po, luto na ang ating sinantol. Ayan. Yummy sinantol yan.